Hey, hey, hey! Welcome sa Pinoy Advice, kung saan bawal ang fake at may lugar ang mga pusong pagod na pero nananahimik lang. Ngayong episode, real talk tayo. Toxic ba ang magulang mo? Yung laging galit, laging mali ka, hindi marunong humingi ng sorry, at pinaparamdam na utang na loob mo ang mismong pagkatao mo. Masakit pero madalas hindi natin pwedeng basta iwan ang pamilya, pero pwede tayong mag-set ng boundaries. At ito ang hindi tinuturo sa atin. Kasi sa kultura nating Pinoy, anak ka lang, sumunod ka lang, pabayaan mo na. Pero anong gagawin mo kung ikaw na ang nasasakal? Like mo muna ang video na to, subscribe sa Pinoy Advice, at comment, "Pamilya ko, pero may hangganan din kung ikaw to." Let's dive in. I-acknowledge mong toxic nga, wag mo nang i-deny. Kung hindi sila marunong rumespeto sa damdamin mo, sinisigawan ka palagi, minamaliit ka. That's not discipline, that's emotional damage. Hindi ka masamang anak kung aaminin mong may mali sa dynamics nyo. Set emotional distance kahit nasa iisang bubong. Kung hindi mo pa kayang umalis, pwede mo pa ring bantayan ang sarili mong hangganan. Iwasan ang mga diskusyon na uuwi lang sa sigawan. Hindi ka obligado sumagot sa lahat ng tanong, lalo na kung nakakasakit lang. Hindi lahat ng pagtiis ay kabanalan. Ang pagiging martir hindi laging mabuti. Sabi sa Proverbs four twenty-three, "Guard your heart, for everything you do flows from it." Kung ikaw ay naaabuso emotionally, mentally, or spiritually, may karapatan kang magsabi ng tama na. Honor doesn't mean enabling. Honor your father and mother. Oo. Pero ang respeto ay hindi pagsunod sa lahat, lalo kung mali na. Pwede kang magpatawad pero hindi magpaabuso. Pwede kang magpakumbaba pero maglagay ng hangganan. Kaya kung toxic ang magulang mo, huwag kang matakot mag-set ng boundaries. Pwede mong mahalin sila nang may distansyang makakabuti rin sa'yo. Kung relate ka, like, subscribe, at comment. May karapatan din ang anak. Share mo rin sa kaibigan mong matagal nang tahimik pero pagod na rin. This is Pinoy Advice reminding you, hindi mo kailangang maging rebelde para protektahan ang sarili mo. You can love them without losing yourself.